Ang kantang Memory ng musical na Cats at ang What Kind of Fool Am I na pinasikat noon ni Sammy Davis Junior ang ilan lamang sa repertoire ng singer at tinaguriang The Prince of Ballad na si Gerald Santos sa kanyang paparating na Dream Concert. Sa December three, twenty twenty-five, muling magliliwanag ang Newport Performing Arts Theater sa mga walang kupas na awitin ng Prince of Ballad. Inilahad o inilalahad bilang isang pagdiriwang ng musika, passion at layunin, ang konsyertong ito ay nagsisilbing isang makabuluhang yugto sa karera ng singer at aktor.
Very good, very good ang twenty twenty-five kasi nakata- pangatlo kong concert to, may mga projects pa ako on the side na nagawa. Contentment, you know, I'm, I'm really content.
Super thankful daw si Gerald sa taong ito dahil sa maraming blessings, oportunidad at achievements. Masasabi din umano niya na hindi man one hundred percent ay almost recovered na siya sa lahat ng mga hamon na pinagdaanan niya kasama ng kanyang girlfriend na, Gra- na si Grace Torrecampo.
It's great to know that you have uh, someone na mahal mo and mahal ka. Masarap sa pakiramdam yung alam mong may uuwian ka na, you know, you both love each other.